School. Hello, Chinchin. <laughs> Masaya lang kahit mauran. Mauran talaga. Hi everyone, pauwi na sana kami ni Buboy. Na-stranded kami dito sa Talipapa dahil, ay Kin! Naglalaro ka! <laughs> Na-stranded kami dito. Ayan ang bigas oh. Kasi sobrang lakas ng ulan. Yay! What are you doing? So lakas. Tingnan mo yan. Grabe lakas ng ulan po oh. Dito lang kami hanggang dapat doon. Kaso, sobrang, ano ba? Kambiti ah. Buong ba? Ah. Ay, sa tingin na. <laughs> Hindi dito sa tindahan. Ano ba? Isa! Di kita isama. Dito kami ngayon sa may bigasan ng tambay ni Kinkin na. Ah, ito ang bag. <laughs>
Baby, what the mama?
Ay, that's okay when you go home. Hmm, basang-basa na yan ang bata. Diba? Seryoso. Love you. Huh? Pati ba ito? Tingnan mo. Pati ba ito tayo? <laughs> Yeah. Grabe oh. Nandiyan na yung sundo mo. Oh. Tuwan-tuwa ang mga bata. Di man lang natakot.
Oo, ewan ko ba sa mga ibang bata.
Ah, eh, ano ko. <laughs> Ang lakas. Hoy, wag yun. Napaka sobrang lakas po ng tubig dito. Tapos ikaw, hindi kita kukunin. Tingnan mo yung bata. Oh, oh tingnan mo yan, oh. Oh, naglalaro sila. Oh, hindi niya yan kaya kasi malakas yung tubig. Mm, binibilhan ko po ng suki si ate.
Oh, ito oh.
Ah, mag, ang, so, mahal na po.
Mm.
Alin?
Yan.
Kunti lang. Ito na medyo malaki.
Oo.
thirty na lang to.
Oo.
So, thirty-five.
Oo.
Kasi masarap naman kasi to.
Mm. Tsaka kalabasa. Oo.
Magkano? Dati, mura lang yan.
Ano, thirty-five na lang. thirty-five. Mahal ngayon kasi bagyo nga.
Grabe, oh.
Oo, pag bagyo, mahal talaga.
Ganon?
Ito, oo. Ganun pala style sa Bulacan. Pag bagyo, mahal din sila.
Kahit saan, basta bagyo.
Mm, yun.
Ay, pero hindi ko pa naman, hindi ko pa sister nagugulay yung ano, binili ko sa'yo.
thirty-five na lang. Ah.
Oo, mayroon yung naalam. Malaki yun eh.
Mm. Yun.
Ito na lang, saka isang, oo.
Yan, dalawa. Yan.
Ito magkano, twenty na lang to.
fifty na lang. Oh.
O sige, fifty na lang yan.
fifty na lang. O, sige.
fifty na lang yan. Ayan, yan, oh.
Sige.
Hmm.
Para maubos na.
Masarap yung kamuting kahoy eh.
O, sige, bukas.
Saan kayo kumukuha nun?
Dami nga.
Ito, ito, nabili po ko. Saan kayo bumibili, bum, kumukuha nun?
Sa Sierra Madre, Bulacan. Unahan ng Tungko.
May si... Sierra Madre, Bulacan pala yun.
Oo. Yun.
Hmm.
Unahan sa Tungko yun.
Magkano naman dyan nakukuha mo dyan, sister?
Eh ano yan, bandil-bandil kuha ng amo ko. Halimbawa, kung magkano presyo sa kanila.
Ah, dyan ka rin kumakain sa kanila.
Ha?
Diyan ka rin kumakain.
Oh, libre ako kain. Kasi siyempre, nakuha usapan namin.
Tapos binibigyan ka pera.
Yung araw ko, two eighty. Oh, oh, two eighty lang araw ko.
Ay, si very good pala. Ang, ang, ang rason dyan, kailangan mapaubos.
Hindi, hindi maubos basta makadalawang lako ka maghapon. Okay lang. Buo na yung two eighty ko maghapon.
Ibig, ibig sabihin, masi, mabait din pala sila. Diyan ako bumibili.
Oh. Mabait kasi yung paninda nila galing sa puno yan, mura.
Mismo.
Oo.
Oh, kaya pala masarap eh.
Oo nga. Kalang, hindi siya pwede mautangin cash to cash.
Saka wala naman ngayon utang na.
Oo.
Saka pagkain yan.
Oo. Cash to cash yung grocery niya.
Ganon.
Oo.
Kaya mura din mga tinda niya eh.
Oo. Kasi galing sa puno.
Yan na, sister. Ah. Naluto na po ako. Yan. Sige, sige ha. Sige, come on.
Mama cook vegetable.
Sige, sige. Sige. Yan. Ang kamay mo, anak. Careful ha. Sige. Liitan mo lang, nak. Liitan mo. Sige. Ang galing. You are so very good. Yes, come on. Yes, that's right. Very good. Put here. Put here. Lagay niyo dyan. Sige, sige. Okay.
Careful na ka, yung daliri mo na.
Tubig po.
Ha?
Tubig.
Magluluto ako ngayon ng patola. Patola na may manok. Kasi yun yung binili ko at yun yung lulutuin ko. At gagamitin ko ang pambihirang sandok. Bow! Business joke. <laughs> Full stomach. <laughs> After luya, we will add the kamatis. Mm, gold, na ano na rin, luluto na yung kamatis. Laglag natin yung small hipon. Hipon. Heavy. Chicken. Tapos pag naluto na po, medyo brown na po yung chicken, ilalagay na natin yung patola. Ayan. Slowly. Masarap kasi ito dun sa patola eh. But, kalbuhin na natin to. <laughs> Kasi maulan, mabilis siyang tumubo. Maulan. Magtira tayo ng konti. So, ito na. Ayan, so. Ming Ming! Ang bango. Mm.
It's a chicken so yummy.
Yes, chicken and vegetable. Yes, patula. Sabi daw, patula. Patula.
Patola.
Yun. Yun yung pangalan ng vegetable. Mm.
It's so tasty.
Mm. Yes, that's right.
Wow, it is.
Mm. Okay, that's enough na, bibi.
This.
Si mama, si mama. O, sige, sige. Mm. Thank you, anak. Buka ko muna.
Wow, this is so yummy. This so Yes.
Like this?
Yummy. I like it. Mama, look here, Mama.
That's already finished, nak.
Okay.
Pin pinatay ko na. Akin na, nak. Tama, makakain na tayo. Paunahin kong pakainin si Buboy kasi mag-i-school siya. So, ito na yung ulam mo.